Hello, magandang umaga mga followers, viewers, silent viewers. Magandang magandang umaga sa inyong lahat around the world with love. Ayan. Tayo ngayon ay nandito sa bayan, no? Dito sa Cavite, General Trias. So, ang oras ay 5:20 ng umaga. So tayo'y nagkakape. Ayan, nagkakape na tayo, ano. Dahil ngayong umaga, ngayong araw na ito, April 2, tayo'y mag-uumpisa ng mamasada muli ng tricycle, ano. At wala tayo ngayon sa bukid. So dito naman tayo sa Cavite ngayon upang maghanap buhay gamit ang tricycle, no. Kasi dati ko nang ginagawa yan na nagta-tricycle po. So ito, bago tayo mamasada, unang biyahe natin sa taong ito, tayo magkape muna, no? At yung alaga namin si Sunny ay napakaaga rin gumising. Ayan. Sunny! Sunny! Come, come. Napakaagang gumising ni Sunny, ano. Yung bago naming alaga yan. So, yan guys, at bago natin na ipagpatuloy ang pagbablog ay paki-subscribe lang po ang ating channel at pakipindot na rin po yung notification upang masubaybayan nyo yung ating mga ina-upload na mga video, ano. So abangan nyo po kung anong oras ang aking unang biyahe, ano. Kasi pupunta tayo sa pilahan at makikipila tayo doon upang mamasada. Okay guys.
Ayan na guys, ano, nakabiyahe na ako ng dalawa. Yung unang biyahe ko at pangalawa ay hindi ko na nai-vlog kasi nga syempre matagal akong nawala dito sa Toda, no. Kaya nagkakwentuhan ng mga katropa. So hindi ko na nai-vlog yung unang biyahe ko at yung pangalawa, no. So ganito kami dito sa Navarro, Barangay Navarro to, dito sa Cavite. Ayan nga at Ayun, puno si Toda, no? Unang biyahe ko, 84 kasi puno. At ang pangalawa ay special, 50. So, meron akong 134 na, ano? So, ito nga, nagtutulak ang tropa, no? Nagtutulak. Ayan, ayan, guys. So, magtulak muna tayo. Ayan.
Good morning, good morning.
Good morning daw, good morning. Tropa yan, tropa. Oh, ayan. So, balik tayo sa pamamasada, no? Ayan. So, magtulak tayo, mga kasama. Ayan. Kasi yung first line, second line, nakaalis na. So, tulak-tulak tayo. Ayan, guys, back to pasada tayo ng tricycle. So, ito, may tambayan kami dito. At meron dito nga kita na. Ewan ko kung kailan meeting nito, January 6 pa. So, yan. May pera tayo na, ayan o, hindi ko na babanggitin, basahin nyo na lang. So, yan na nga. At maraming maraming salamat muli sa inyo, ano, at patuloy pa rin ang ating pagba-vlog hanggang mamaya. At malalaman nyo kung magkano ang kikitain natin itong first day ng pamamasada natin ulit. So guys, ayan guys, mapupuno na yung first line, no? Pang ano tayo, pang-apat. Ayan. Ito yung ating dinadala, no? Ito yung tricycle ng aking kapitbahay at ayaw ilabas ng kanyang mga anak. So, ako munang naglabas, ano? Baboundaryhan ko yan ng 150 maghapong biyahe. Ayan. So, yun, umalis na yung first line. Ayan, guys. Ayan, okay, ingat kayo, ingat, ingat, ingat. Ayan. Ayan. Samantalang yung ating kaibigan ni busy sa panonood. Ganyan po ang mga driver dito, no? Ayan, busy sa panonood ng, may ano kasi ito, may internet. So, nanonood ng pelikula yon, nagtulak na yung first line, ano? At habang nanonood siya, yan, nagtulak na rin at tayo magtutulak na rin. Okay. Ating retired Marines, ano, ito yung libangan natin. Ayan, yan, first line na siya. Ayan siya.
Hello.
Retired Marines so yan. Oh. Ayan, napakalakas pa niyan. Ayan. Ito, first line na siya. At tayo naman ay pangatlo na. So mahaba, mahaba ang pila yan. Pero okay naman at umuusad naman. Ayan, ang manggagaling ang pasahero doon, banda. Ayan guys, ano, first line na tayo. Ayan. So may pasahero na tayong dalawa. Ayan. Okay. Dalawa na pasahero natin. Pangatlong biyahe na, ano? Pangatlong biyahe na natin to. So ang oras ay 7.
Oh, pangilang biyahe na ninyo yan?
7:15. Pangapatlong biyahe. Lumabas ako quarter to 6. Ngayon 7:15 na, pangatlong biyahe. Ayun. Ayan guys, no, may pasahero tayong Garms. Ito, eskwelahan. Yung huling pasahero natin, dito natin hinatid. At dito tayo ngayon sa plaza, ano? Kasi katabi lang ng plaza at munisipyo yung eskwelahan. Ayun. So ito yung dinadala natin, ano? At yung eskwelahan ay nandun. So katabi niya ang munisipyo. Yan, Pamahalaang Lungsod, City of General Trias. At ito ang plaza. Yan. So tuloy-tuloy ang pasada natin, guys. Larga ulit tayo. Ayan, naghatid lang tayo ng pasahero dito. Ayun, yung eskwelahan na yun. Ayan guys, no, nandito tayo sa palengke naman. Dito naman tayo pumila sa palengke ng General Trias, Malabon. Kasi nga marami kaming pilahan, guys. Meron dito sa palengke, meron doon sa pinipilahan ko kanina, doon sa mismong Navarro, Barangay Navarro. At meron din doon sa may tulay na nadadaanin natin, ano. So marami kaming pilahan ito. At sari-saring mga kulay ng tricycle dito ang pumipila, ano. Ayan. So nandito po tayo sa palengke ngayon. Ayan. Malaki po na palengke yan. Pero nandito tayo lang sa gilid at dito ang parkingan namin. So yan guys, ano. Tuloy lang pamamasada. Ayan mga kasamahan ko. Bali tatlo lang kami dito nakapila ngayon, ano. Ayan guys, no, pangalawa na naman, ay, pangalawa na tayo, ano. Ito ay panglimang biyahe natin. Ayan, medyo mababa ang buwan, ha? Medyo mababa ang buwan 'yon, kaya medyo nakakasilaw, ano. Pasensya na kayo. Ayan, pangalawa na tayo, guys. Bye-bye, natawa si, ano, brother.
Paalis na kami.
Okay, ingat kayo, ingat, ingat. Ayan guys, ano, first line na tayo. May pasahero na tayong isa. Ayan. At medyo mahaba ang pila, no? Ayan, kabilaan, may nakapark. At mga kasama nating driver ito, at habang walang pasahero sila ay nagsisipi. Busy lahat. Ayan, oh. Kanya-kanyang pwesto. Ayan, may pasahero tayong isa, ano. At medyo mahaba na ang pila, gawa ng ang oras ay tanghali na. So maghintay pa tayo ng anim na pasahero dahil pituhan po ito. Ayan, may paparating naman. So okay lang. Ayan guys.
Ayan, hello guys, ano, at umuwi muna tayo dito sa bahay upang kumain, ano, break time. Break time muna tayo. Ayan, si Mrs. at kumakain siya. Tingnan natin ang ulam, ano guys. Ayan, luto ni Mrs. Masarap. Ayan, oh. Sinabawang karne, ano, na may kalabasa, saba, at saka
Kalabasa. Kamote.
Kamote pala. Kamote raw, oh. Tsaka pechay. Yan, may pritong tilapia, ano, at may sausawan din. Ayan, yummy guys. Siyempre, hindi mawala lagi ang kanin. Pero tapos na ako guys kumain, yan. Oh, ayan, oh. Simot eh. Simot to. Nasimot ko kasi nagutom tayo. Si Mrs. na lang kumakain, ayan. So, ayan. At nandito tayo sa bahay na. Break time. Mamaya balik ulit tayo dun sa pilahan. Yan ang buhay tricycle driver. Abangan nyo hanggang mamaya ang pagbablog natin, no? Hanggang sa magbilang tayo na kung magkano ang kita natin sa unang biyahe natin ngayong 2024. Ano? Okay. Baka may butas sa maliit, ano? Ayun na, yung kasama nating driver eh, sumisingaw ang gulong. Pero may pambomba siya, ayan. Kaya binomba niya, no? Ayan. At dito nga pala tayo pumila sa kanto. Ang tawag namin dito ay kanto ng Malabon, ano? Ayan. Yung first line, malapit na mapuno. Ito second line. 2, 3, 4, 5, 6. Oh, pang-pito pa tayo guys. So nandito tayo sa kanto ng Malabon ngayon. Dito tayo nakapila, no? Ayan. Ilan pa kulang mo, pre?
Dalawa na lang po.
Oh, dalawa na lang. Saan po ang biyahe niya?
Going to Peninsula po.
Peninsula ang biyahe niya, no? Ayan. So dalawa na lang kulang, lalarga na siya. Peninsula. At ito rin yung tanim nating mangga at malapit nang bumunga. Ayan. Ang kumpare ko, <laughs> ako po. O si attorney, attorney, kumusta? Hi. <laughs> Saan biyahe mo?
Peninsula.
Peninsula. Ang daming peninsula, no? Ilan kulang mo?
Apat.
Apat. Isa dito, back ride, dalawa sa loob.
Isa sa likod. Isa sa likod, isa sa loob, isa back ride. Ayan, natutulog pa si brother. Oh. So, second line na siya, ako third line. Ayan, marami na. Ayan si bro, ayun, uminom. Ayan, nagdagsa na pasahero. Sige, sakay kayo. Hello guys, first line na ulit ako dito sa kanto, ano. Ayan. At ang sakay ko ay papuntang Ibaba. Ayan, marami kaming rota dito, ano. So ngayon ang biyahe ko ay papuntang Ibaba, ayan. At saka may halong ACM. Ayan, yung bata, ACM yon. Ayan, ito Ibaba. So kulang pa ako ng lima guys, ano. At lalarga na rin ako. Nagbayad ako ng 20, ano. Butaw namin araw-araw 20. Ayan. So binigyan ko 50, sinuklan ako ng 30. Ayan. So guys, ito nga biyahe ko ay pabiyaheng Ibaba, no. At ayan nga, isa na lang kulang ko. At back to back to, ang kulang ko ay isa na lang, o isa na lang sa likod. Ayan guys. At yung sunod sa akin, ang biyahe niya ay Peninsula. So yun ang driver, tuwang-tuwa kasi Peninsula siya. Ayan. Ayan. So mahaba ang pila ngayon guys at maraming mabilis na parating ang mga pasahero. Ayan, dito kami sa kanto ng Malabon. Okay. At antabayanan nyo at ihatid natin ang mga pasahero, ano. Ito, magandang hapon ano guys, at ito nga ang kaganapan ngayong hapon sa aming pilahan dito sa Toda ng Navarro. Ayan, ganito po ang kaganapan dito pagdating ng hapon, ano, ang mga pasahero at nagsisidatingan na nga. At ayan, may kanya-kanyang rota po, ano. Yung kaya ang iba nakaupo kasi pinaghiwa-hiwalay. Ayan. At tayo ay pangilan ba tayo? 1, 2, 3, pang-apat. Pang-apat na tayo guys, ano. Ayan ang first line na paalis na. Ayan. Nagsisidatingan ng mga pasahero natin. Ayan guys, no, may dispatcher kami. Ayan. At may mga pasahero pa rin. Pero quarter to 7 na. So mga babalik pa ako. Ito, pangalawa na ako eh. Puno na tong first line, pangalawa na ako. Okay, babalik pa ako isa, guys, no. Pangalawa na tayo.
So guys, ayan, garahe na tayo, no. Garahe na tayo at nandito na tayo sa bahay. Tapos na ang pamamasada nitong araw na to. At bilangin natin kung magkano ang kinita natin nitong araw na to, no. Ang oras natin ay, ayan, alas 8. Alas 8 na ho. Ayan. So, gumarahe na tayo. So, nandiyan lang siya sa labas. At bukas uli yan. Tara, samahan niyo ako at bilangin natin kung magkano, ano. So, ito nga guys, ano, at nandito na tayo, nakauwi na tayo galing sa pamamasada, ano. Ako'y lumabas kaninang umaga para mamasada alas quarter to 6. So, naggarahe ako alas 8 ng gabi. Yan, no. Quarter to 6 ng umaga ako lumabas, naggarahe ako alas 8 ng gabi. Pero yun ho ay hindi dire-diretso yung biyahe ko kasi kaninang tanghali umuwi rin ako. Alas 11, ano, wala pang alas 11, mga quarter to 11, umuwi ako para kumain, ano, at bumalik ako mga past 12 na rin. So bilangin natin kung magkano yung ating kinita na sa pamamasada ng tricycle dito sa Cavite. Ito. Ako yung naggas na ng 200, ano. Naggas na ako ng 200. Kaya itong hawak ko ay bilangin natin, ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, plus barya na 50 na 4. Tapos may 5, tapos may barya na 50, no? So, 8. So, may 850 na natira, no? Bali, yung 200 kasi ginas ko, plus 850, so 1,050 lahat ang kinita natin ngayong araw, ano, sa pamamasada ng tricycle dito sa Cavite. Ayan, ang dala ko po, nakita nyo naman ay back to back na tricycle yung dala ko, ano. At tricycle yon ng kapitbahay ko kasi yung tricycle ko dala ng nilalabas ng ating kaibigan, ano. Siyang naglalabas sa tricycle ko, kaya ako naman ay naglabas ng ibang tricycle. Kaya magba-boundary ako ng 150. So 150 po yung boundary ko doon. So ito, i-separate ko ng 150, ano. Ito, 150. So may natira tayong, bilangin natin uli, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ayan, may linis akong 700. Ito po ang linis ko, 700. So ito na po yung sa akin, 700. So yan po ang buhay ng tricycle driver ano dito sa Cavite. At kahit papano meron din naman kita ano. So may pambili ng bigas at ulam. So yun po at maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta kay Coach Mangyan ano. Sana lahat ng napapadaan sa aking channel at napapanood ang vlog na ito ay paki-subscribe na lang po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel. Paki-subscribe at pakipindot na rin po yung notification para masubaybayan niyo po ang ating mga ina-upload na video ano at ni Coach Mangyan. So yan na. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless all everyone. Thank you. Good night.